Morning, ayan, Barangay Additional Hills, Mandaluyong, guys. Additional Hills, guys, Barangay Additional Hills, Mandaluyong. Ito yung pila ng maraming lamok na binibili ng barangay, yung dami ng lamok. Ayan, iipunin mo lang yung lamok mo, guys, binibili ng Barangay Additional Hills.
Pati yung basura, guys, ha. Ayan, pati basura recycle, ayan. Kapalit niyan, guys, mga bigas, dilata, noodles, ayan. Yan yung programa ng barangay captain ng Additional Hills. Ayan, si barangay captain. So, simple lang, guys. Magdala ka lang ng basura o kaya lamok. Ayan, Barangay Additional Hills.
Palit bigas, guys, biscuit, noodles, suka, toyo, Magic Sarap, sardinas. Maraming dilata yan, guys. Lahat ng nakapila na yan, guys, may mga dalang lamok yan. Kung hindi man lamok, basura. Ayan. Ayan. Guys, ito yung kay nanay. Nilagay niya sa mineral water. Lamok na may kasama mga kiti-kiti. So, hindi pa siya napisa, guys. Pero sobrang dami dito, guys, oh. Ayan, oh. Isa to sa mga dala ni nanay. Ito siya, oh. Thank you, Nay. Ang daming dala ni nanay lamok. Ayan, oh. Nanay kiti-kiti, oh. Anak ng lamok. Ang dami nito, guys. Ano? Bibilangin to isa-isa. Ayan.
Ayun doon yung sa plastic, mas marami.
Oh.
Hawak mo sa
Eto na nga, guys, oh. Ayan, kiti-kiti pa lang yan, guys. Naku, pag nagiging lamok na yan, sobrang dami niyan, guys. So, ayan, binibilang yan, guys, ha, binibilang. Eto naman, guys, unang hirit. Yan, si Ivan Birin at saka si Sian. Yan yung aming host ngayon. Siyempre, bantay lamok pa rin, guys.
Barangay Additional Hills, Mandaluyong. Maraming lamok, guys. Maraming maraming lamok. Ayan, binibili po yung lamok dito, binibili. Iyan, oh. Iya ako. Usog ka konti, camera. Kasi mahilig magsuot ng damit na ano.
Yan po yung barangay captain ng Barangay Additional Hills. So, ini-interview siya ng ating TV5. Yun nga, tungkol dun sa programa na kanyang ginagawa dito sa kanyang barangay.
Ay isa rin po na sa mapakitang programa para sa kalinisan at paglaban doon sa dengue, lalo tigil sa mga leptospirosis ng ating kababayan.
Yan o, napakasipag ng ating barangay captain na to. Yan.
Well, nananawagan po ako sa ating mga kababayan sa Barangay Additional Hills na magsama-sama po tayo. Ang pagsugpo ng ating pong mga sakit like yung dengue, leptospirosis, ay paakibat po nito ang pagtutulungan ng bawat mamamayan at ng ating pong komunidad. Kung kaya't yung ating tinatawag na community involvement ay napakahalaga, lalo higit ang mga tinatamaan ng masakit na yung ating mga kababayan.
Ito na nga, nakahanda na yung kanilang mga staff sa pakikipagtulungan doon sa mga nagdadala ng basura, mga lamok, para ho dyan, ayan, lalo na yan, basura yan, so recycle.
Pero kukunin po natin to sa Guardian of Life. O bakit? Ayaw nyo?
Kasi ho, papalitan po na ng ano yan, bigas o di kaya mga noodles, canned goods, ayan.
Sino gusto? Pataas po kamay. Kanina. Siyempre, sa 2020, 2033, di 2003.
Ano kasi yan guys, may mga points points yan.
Pinilit ko pang meron, 2003 pala sabi ko.
Ayan, since ilang taon na yan na ginagawa ng kanilang
Hindi, kaya nga sabi ko kanina halimbawa.
Oo.
barangay captain.
Siyempre, bukod
Yun o, naka-ready na. Kompleto na. Maya-maya lang, pamimigay na yan sa kanilang mga kabarangay. Ayan. So, ayan na nga, ready ready na sila. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!